thirteen T. Hindi ko na-expect na wala pala akong tools para dito. Ang laki. Yung twenty-seven D kasha, twenty-nine to. Pumunta ako ng iba-ibang shop, hindi nila matanggal. Yan o, ininitan ko yan kagabi. Wala pa rin. Plus seven point four or seven point one sa torque. So what is up? Another day, another upgrade. This time, ito ay wala nyo. So, ito na siya, R K, R K brand thirteen T, R twenty-five by five twenty by thirteen T. thirteen T. So, kabitan natin. So, yan, natanggal ko na yung cover. Kasi hindi ko na-expect na wala pala akong tools para dito. Ang laki. So, maghanap pa ako. Bali, andito ako sa Ingco. Bumili ako na lang kasi hindi ko sure. Ang na-search ko twenty-seven. Tapos, para sure ka ako, punta ako dito. Yung twenty-seven D kasha, twenty-nine to. So, di ko alam kung ito talaga yung stock. Pero ito, twenty-nine to sukat nito. Okay guys, so nakauwi na ako. And before ko siya itetry, uh, tanggalin, nalagyan ko muna siya ng W D. Actually, ito W D forty, pero parang same lang siya. So, lalagyan ko muna siya para sakaling matigas, lumambot na siya. I'll let that sit for konti lang. So, habang inantay ko yan, babaklasin ko na yung chain. So, ayan na, na-unlink ko na siya. Yan yung ano. So, to try ko kung, kung kaya nito ng impact. So, may nakita nga pala ako, ginawa niya, imbis na naka-gear, tapos dun niya niluwagan, ang ginawa niya, nilagyan niya ng kalso dito sa mags. Saka sa chain sa baba. Pero wala ko noon, ito lang, kalso lang. So, para hindi mapunta yung stress dito. Tapos, tatanggalin ko siya sa gear. Ayan, neutral na. So, try na natin kung kaya ng impact lang. So, ayun guys, natanggal na siya. So, di ko na napakita kasi akala ko nga puputulin ko na to eh. Kasi ayaw talaga niya matanggal. Ngayon, ang nangyari, pumunta ako ng iba-ibang shop, hindi nila matanggal. Ang naging ano lang, ininitan ko pa nga ito eh. Bumili pa akong torch, pare. Yan o, ininitan ko yan kagabi. Wala pa rin. Tapos, tinanong ko yung pinsan ko kung meron siyang impact na malakas. Meron siya yung Rio, sa number three, isang prrrr. Wait lang, may C C T V pala ako. Pakita ko sa inyo kung gaano kabilis lang. Prrrr, ganun lang.
Ang lakas. Anong ano yan? Three yung pinakamalakas. Ang pagkabit mo, ito na lang.
Oo nga. Ayan, so tuloy ang laban. Ito ang papalit ko, R K, syempre. thirteen T, no? Yan. So ayan na, nilinis-linis ko na siya. Ang laki pala ng oil seal nito. Grabe oh. Yun, so medyo malinis na. Ah, ito, siguro kung may makakapanood, hindi ko sure, may flash siya. Kung ano man yan. At dahil ito yung may ukit, ewan ko, diyan ko na lang siya itututok. Pero comment kayo guys ah, kung para saan to. Kasi hindi ko talaga alam. <laughs> Akala ko di kasya eh. Ayan, puto. Basta dyan na yan. Yan. Swak. So, kakabit ko na. So, yun. Nakabit ko na siya guys. So, hindi ko na papakita yung kung paano. Pero, kakabit ko na rin yung kadena. Adjust ko na rin. Tapos, siguro bigyan ko ng feedback kung anong pakiramdam ng nag minus one dito. So, ano pala siya? Uh, less seven point four, seven point one sa top speed, pero plus seven point four or seven point one sa torque ang dagdag nito ng thirteen T. Set nito thirteen forty-three stock sa likod. So kabit ko na. So ayan na, nakabit ko na lahat. Tapos linisin ko muna to, testing ko sa labas kung ano yung uh, experience ko or yung napansin ko sa kanya. Pero problema ko lang kasi yung chain nito luma na eh. May, alam mo yung may malambot, may matigas na part. Ganyan na siya. So papalitan ko na rin yan. Pero uh, pansamantala muna. Yan muna ngayon.
So bali dito, pinakaunang napansin ko dito na um, wala kasing ilaw yung ano ko, tachometer ko eh. Pero mas mabilis siyang uh, ano, umangat. Parang gumaan yung makina. Kumbaga para pag nagbabike ka, yung ano, padjak mo, mas magaan yung ipadjak. Parang ganun yung pakiramdam niya. Pero pag yung cruising ka lang, hindi ka tumatakbo ng mabilis o parang ganyan lang, takbong ganyan lang, hindi mo masyadong naramdaman. Pero pag yung nataasan mo yung throttle, yun nga, mabilis siyang mag-redline. Mabilis tumaas yung R P M niya. So, eto, pakinggan nyo.